Kumusta mga kaibigan, ako ang iyong kaibigan na si Manoj Paras mula sa Adenium. Ngayon ay pag-uusapan natin ang tungkol sa isang halaman na ang pangalan ay halaman ng lemon. Ang video ngayon ay batay sa halamang lemon. Sa ito ay sasabihin namin sa iyo kung paano ka makakapagtanim ng isang halaman ng lemon sa bahay at kung paano makakuha ng kagandahan sa iyong hardin mula dito. Bago simulan ang video, hinihiling sa iyo na kung nagustuhan mo ang aming video, dapat mong isubscribe ang aming channel at iset ang bell icon sa lahat upang ang notification ng aming iba pang mga susunod na video ay makakarating sa iyo, pati na rin ang video at sabihin sa amin kung paano mo nagustuhan ang aming video. Kaya simulan natin ang video sa paksa ng kumpletong pagpapakilala at pangangalaga ng lemon plant. Itinuturing ng mga sinaunang teksto ng India na ang lemon ay katulad ng nektar at pinahahalagahan ito bilang isang sagradong prutas dahil sa mga katangian nito. Ang lemon ay hindi lamang isang kilalang lugar sa Ayurveda, ngunit ito ay matatagpuan din sa lahat ng mga tahanan ng India dahil sa kakaibang lasa, mga benepisyo sa kalusugan. Hindi ba't mabuti na palagin ito sa isang palayok sa bahay at itago ito sa iyo? Ang sagot ay oo, at higit sa lahat, magagawa ito ng walang anumang kahirapan. Ang mga subtropikal na halaman na ito ay pinakamahusay na lumalaki sa mainit-init na klima at hardiness zone 9 hanggang 11. Ang halaman ng lemon ay lumalaki ng maayos sa mga temperatura sa pagitan ng 15 degrees C hanggang 28 degrees C. Ang pinakamahusay na oras upang magtanim ng isang puno ng lemon ay tagsibol. Bumili ng halaman. Bisitahin ang pinakamalapit na nursery at bumili ng grafted plant. Kung mayroon kang opsyon na palagin ito mula sa binhi, aabutin ng hindi bababa sa 5 taon upang makagawa ng prutas. Pumili ng sisidlan. Bagamat ang plastik ay mabuti dahil maaari itong mapanatili ang init, ang mga kaldero ng terakota ay mainam din para sa pagpapatubo ng halamang lemon. Bumili ng palayok na may diameter na 8 pulgada. Ang isang 2 hanggang 3 taong gulang na halaman ay mangangailangan ng isang palayok na may diameter na 10 hanggang 12 pulgada. Para sa pangmatagalang paglaki, isang lalagyan na 16 na hanggang 20 galon o kalahating lalagyan ng whiskey barrel ang kailangan. Ang mga puno ng lemon ay nangangailangan ng mahusay na kanal. Bumili ng palayok na may malalaking butas. Paano gumawa ng potting mix? Kailangan mong panatilihing magaan ang potting mix para sa malusog na paglaki ng iyong halaman. Para dito maghanda ng potting mixture na may 30% compost, 30% cocopeat, 20% garden soil at 20% sand.
Upang makontrol ang pagweeding, ang mulch ay dapat nasa pinakamataas na layer. Paano diligan ang iyong mga halaman? Diligan ang bagong halaman minsan sa 2 araw. Unti-unti, dalhin ang dalas ng hanggang 2 beses sa isang linggo. Ang isang mahusay na paraan upang malaman kung ang iyong halaman ay nangangailangan ng tubig ay ang pagdikit ng isang daliri sa lupa. Kung ang lupa ay tuyo ng ilang pulgada, ang iyong halaman ay nangangailangan ng tubig. Paano patabain ang iyong halaman? Ang pagdaragdag ng bulok na pataba kada 2 buwan ay magpapanatiling nasa mabuting kondisyon ang iyong halaman. Bilang kahalili, pakainin ang iyong halaman ng mabagal na paglabas na pataba isang beses sa isang taon sa unang bahagi ng tagsibol. Ang isang likidong pataba tuwing ibang linggo ay isa ring mahusay na paraan upang mapanatiling malusog ito. Bumili ng pataba na partikular na may label para sa mga bunga ng sitrus. Ilagay ang palayok. Ang tagsibol ay ang pinakamagandang oras para magtanim ng puno ng lemon. Kapag natanim mo na ito, ilagay ang palayok sa isang lokasyon kung saan ito ay tumatanggap ng hindi direktang sikat ng araw. Habang lumalaki ang halaman, mas gugustuhin nito ang hindi bababa sa 5 oras na pagkakalantad sa buong araw. Ang mga halaman na nakaharap sa timog ay gumaganap ng mas mahusay kaysa sa iba. Paano putulin ang iyong halaman? Ang pagputol ng iyong citrus tree ay hindi makakaapekto sa kakayahan nitong magbunga. Gayunpaman, ang pruning ay tumutulong sa puno na mapanatili ang isang kaakit-akit na hugis at tumutulong na panatilihing malakas ang mga sanga. Ang mga lemon ng Meyer ay hinog sa taglamig, kaya putulin pagkatapos anihin. Sa sandaling magsimulang magbunga ang halaman, gugustuhin mong mag-alis ng ilang limon na kasing laki ng gisantes upang hikayatin ang paglaki ng mas malalaking limon habang umabot sila sa kapanahunan. Paano protektahan ang iyong halaman mula sa mga peste at sakit? Ang mga puno ng citrus ay karaniwang mga target para sa mga white fleas, rust mites, mealybugs, aphids at scale. Pagkatapos magbigay ng pinakamainam na liwanag, kahalumigmigan at pagkamayabong, ang pinakamahusay na paraan upang maiwasan ang impeksyon ay ang regular na pag-inspeksyon sa iyong puno. Suriin ang ilalim ng mga dahon at ang mga gilid ng mga sanga. Kung makakita ka ng anumang mga insekto, alisin ang mga ito sa pamamagitan ng pag-spray sa kanila ng tubig mula sa hose. Para sa mas malalaking infestation, maaari mong gamutin ang halaman sa pamamagitan ng pag-spray nito ng langis na hortikultural na ligtas sa pagkain, tulad ng diluted neem oil. Mag-apply muli ng madalas hanggang sa mawala ang lahat ng mga palatandaan ng impeksyon. Kaya ngayon ay dapat na naunawaan mo kung paano palagin ang halaman ng lemon sa bahay. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mangyaring ibahagi ito. Manatiling konektado para sa impormasyon tungkol sa iba pang mga halaman.
Isaisip lamang ang ilang maliliit na bagay na ito, hindi lamang mapapaganda ng iyong halaman ang kagandahan ng iyong tahanan, ngunit magbibigay din sa iyo ng mga kapaki-pakinabang na prutas at dalisay na hangin. Ito na ang pagtatapos ng video ngayon. Magkita-kita tayo sa isa pang video para pag-usapan ang pag-aalaga ng ibang halaman. Till then, bye friends, happy gardening!